Nagtry nga ho pala ako magluto na rin pork fillet, ari nga ho pala ay sariling version ko. The best nga ho pala rin pambaon sa ating mga anak ngayon darating na pasukan. Madali lang naman ho itong lutuin. Bumili nga ho pala ako ng karne sa halagang 155 pesos pagkalabas ko nga ho pala galing sa trabaho. Abay, talagang may presyo pa. Ang binili ko nga ho pala aring puro laman. May konti din naman hong taba. Pagkarating ko naman ho dito sa boarding house, ay ari nga ho, hinati ko na ng medyo maninipis. Nahirapan nga ho pala ako dyan maghiwa dahil medyo mapurol nga ho pala yung aking kutsilyong ginagamit. Pagkatapos ko nga ho pala rin mahiwa ng maninipis, akin nga ho palang hinugasan ng mabuti hanggang sa mawala na ho yung pinakadugo. Pagkatapos, tinigis ko nga ho pala yan para ho pag aking minarinate ay wala na hong tubig-tubig. Nang matigis ko na nga ho pala ri, ay maglalagay naman ho ako dyan ng mga pampalasa. Ari nga ho palang paprika, pwede naman hong wala kung kayo ay wala niyan. Tapos maglalagay naman ho tayo dyan ng garlic powder para ho kahit wala na ho tayong bawang ay lasan-lasa na ho yung bawang. At maglalagay din nga ho pala ko dyan ng isang itlog para naman ho mas tipid. At ang gagamitin ko nga ho pala dyan breading mix, ari nga ho palang crispy fry. Pwede rin ho pala kayo maglagay dyan ng kaunting asin. Ako nga ho pala ay hindi naglagay diyan kasi nga ho malasa na yung ating crispy fry. Spicy nga ho pala yung aking nilagay diyan at gusto ko nga ho pala yung medyo mahalang-halang. Atin lang lamas-lamasin para ho yung mga ingredients na inilagay ko diyan ay magsama-sama. At take note nga ho pala, naghugas nga ho pala ako ng maigi ng aking kamay. At gagamit din nga ho pala tayo dyan ng breadcrumbs. Kung wala naman ho kayo dyan sa inyong bahay ay pwede naman hong wala. Atin nga lang ho pala ring isasawsaw din eh. At pagkatapos, pag nalagyan na ho natin lahat ay magsasalang na nga ho pala tayo dyan ng kawali at magpapainit na nga ho pala tayo dyan ng mantika. Kapag nga ho pala tayo magluluto na rin pork fillet, dapat nga ho pala yung apoy natin ay mahina laang at mabilis nga ho palang masunog yung ating breadcrumbs. Para ho yung pagkakaluto ho natin sa karne ay tama laang at hindi ho bigla. Kapag nga ho pala mainit na yung mantika, saka natin ho ilalagay aring ating pork fillet at iintay lang ho natin maging brown. Kapag nga ho pala brown na, atin naman ho babaliktarin. Kapag luto na nga ho pala ari, atin naman hahanguin at mabilis nga ho pala ring masunog. Maganda nga ho pala rin, mga kalinggit, na pambaon sa ating mga anak ngayong darating na pasukan. Pwede rin naman ho kayo magmarinate tapos ilagay na lang ho nyo sa ref at kinabukasan isawsaw na lang nyo ho sa breadcrumb kapag nga ho pala inyong lulutuin na. Kapag nga ho pala, mga kalinggit, ganito ang inyong pinabaon sa inyong anak, abay tiyak na matutuwa at magugustuhan ho nila ito. Dahil luto na nga ho pala rin ating pork fillet, tara mga kalinggit, kain ho tayo din eh. Abay ano pa hong iniintay nyo dyan? Kumuha na ho kayo ng kanin at pumunta na ho kayo din at bibigyan ko ho kayo ng ulam. Paano ho, mga kalinggit? Bukas ho uli. Salamat ho sa inyong panonood. Bye-bye!